Ayan. Hanggang doon. Konti na lang, nasa ano na, oh, sa ilalim na ng Quezon Bridge. Ayan. Ano to, mga kabayan? Lancha. Haba. Ayan. Lote. Ayun, meron na dun. Ayan, ang linis ngayon ng Quezon Bridge. Pati dito sa gilid ng Quezon Bridge, ayan, nadadaanan na ng mga tao. Dito naman tayo mag-update na Pasig River Esplanade sa Quezon Bridge. May mga ano na uli, mga vendors na. Ayan. Quiapo Church. Mga bumabalik. Pero meron pa rin mga iba pasaway. Ayan. Tayo mag-update. Sa project din to ni Yorme dati. Yan, mga fence. Mas gumanda. Tignan natin. Pati dito sa gilid ng Quezon Bridge, yan, nadadaanan na ng mga tao. Yan. Wala yung mga ibang nagtitinda. Pero marami pa rin mga nakapark. Yan. Ang daming mga sasakyan. Kailangan talaga merong tamang parking. Multi-level na parking.
Ito yung papunta ng Palanca Street. Ayan. Ayan. Diyan muna inilagay yung mga shops galing ng sa ilalim ng Quezon Bridge. Ayan. Medyo masikip pa. Quinta Market. Tingnan natin ang Pasig River Esplanade. Ano kaya? Malinis na kaya yung mga ano dito? Guard house, guard post. Ayan. Marami pa rin mga basura sa tulay. Ayan. Ayan. Carlos Palanca Street. Ayan. Pinakagilid ng tulay. Ayan. Gilid ng Quinta Market. Ito, merong multi-level na parking. Pero sa sobrang dami ng mga sasakyan, ano, nagka, ano pa rin, nagkaka-traffic pa rin. Marami pa rin nagpa-park sa kalsada. Natin. Sana na, ano na, nalinis na. Ayan. Ayan. Medyo konting ihi. Kaya naman mga echas. Ayan. Yung Pasig River Ferry Station. Ayan. Ayan, may mga barge dito. Ayan. Yun pala, meron na mga nailagay na mga pilote. Wala, walang gumagawa doon sa footbridge. Sayang, natigil.
Ayan. Pagpapalapit ng mga tulay, tumitigil sila. Delikado nga naman. Ayan. Ayan, may mga nakalagay na mga pilote. Sabi na palang nailagay ng mga pilote. Ayan, may dumaang, ano to mga kabayan, lancha. Haba. Ayan, pilote. Ayun, meron na dun. May mga ano pala dito, mga water hyacinth. Ayan. Sa may ano na sila. Sa Lawton Station. Ayan, ang linis ngayon ng Quezon Bridge. Wala rin mga nakatambay. May mga sumusulpot. Ayan. Pag dumadaan ako dito, tumitingin-tingin muna ako sa paligid. Ayun. Ay pala, napakarami na nailagay. Ayun. Ang binubuhat na ano, na beam. Mga pilote. Ayan, ang dami na. Lapit na sa ano, sa may footbridge. Ayan. Papalapit na ng Arroceros Forest Park. Kabila naman tayo. Ayun. Ito malinis. Magtutubig nga lang. Ayan. Walang ano, walang amoy. Ayan. Wala rin mga katambay. Nakakaakyat sila dito.
Meron pa, merong sapatos. Ayun. Marami na rin pala nailagay doon sa likuran ng Arroceros Forest Park. Ayun, wala naman mga nakatambay. Ah, walang mga kalat, mga basura. Ayan. Ganda mamasyal pag ganito. Hindi nakakatakot. Ayan. Dami na pala nailagay. Hmm. Parang uulan na. Hmm. Ayun na, ang dami na. Yung dating Esplanade. Ayan. Hanggang doon. Pagpapalapit na ng mga tulay, wala pa. Wala pa mga pilote. Na ano na rin, na naputol na yung mga sobrang poste. Ayan. Ganito na pala dito. May mga ano pa, mga scaffoldings pa. Ayun. Ayun, tinatanggal na yung sobra. Ayun, mabawasan pa yung mga yun. Ayun, dyan dudugtong. Tuloy-tuloy ang next phase ng Pasig River Esplanade. Ayan. Doon pa. Doon wala gumagawa. Ayan, papalapit na ng Ayala Bridge. Ayun, isa pang platform. Ayan. Ayun, napakaganda rin ng Ayala Bridge. Salamat. Tuloy-tuloy kay P B B M. Hindi tinigil. Mas pinagkaganda pa. Konti na lang, nasa ano na, oh, sa ilalim na ng Quezon Bridge. Ayan.
Ah. Hmm. Thank you for watching po ulit mga kabayan.